Oh, ano ba yan? Wala na tayong makain. Ano, dating gawi?
Eh, kung anong alam mo gagawin natin para matawid gutom, eh gawin natin.
Mga tol, parang di ko na kasi kaya itong ginagawa natin eh. Tsaka, may ibang paraan naman para kumita tayo ng pera, di ba?
Paraan? Ano ibang paraan eh? Alam mo naman na wala tayong pinag-aralan, di ba? O, kita mo nga mga itsura natin, oh. Tsaka ngayon ka pa atras, eh, lagi na natin itong ginagawa.
Eh, masama nga kasi itong ginagawa natin kaya ayaw ko na.
Ano gusto mo gawin natin? Manlimos? Barya-barya lang kikitain natin dun. Walang kakwenta-kwenta yun. Kaya ito na lang. Balik tayo sa dating tambayan. Abang ulit tayo. Sigurado, malaki kita natin dun. Tara na!
Tara na, nag-i-emote ka pa dyan eh.
Bilisan mo na!
Dadrama pa, oh.
Sakto, malaking pera to. Oh, ano? Jay boy, Jay. Dating gawi ah. Boy, doon ka sa likod ng sasakyan. Magabang, para ipasa ko sa yung bag. Ikaw naman, Jay. Ikaw yung manghingi. Tapos, magpanggap ka na yung naimatay para makuha ko yung bag. Tatakbo na ako kay Jay boy, ha?
Sige.
Sige, Jay boy, tsaka na. Tara.
Ah, love, wait lang ah. Hindi ko makontak eh. Hello?
Ma'am, paano pwede po makahingi ng barya?
Ah, love.
Wal, nagutom na po kasi ako, hindi pa ako kumakain.
Dito ba yung address?
Ay! Ay! Love! Love, tulungan natin! Uy, okay ka lang?
Ah, saglit lang.
Bag ko! Yung bag ko! Yung bag ko na!
Jay boy, takbo na!
Ah, sir, huwag mo na po habulin. Ito na po yung bag.
Kasama ka, di ba? Sumama ka sa akin. Halika rito.
Love!
Oh.
Uy, yung bag ko!
Buti, naabutan ko. Itong mga to eh. Ah, mabuti pa tatawag ang pulis. Ano yung sa phone?
Hindi, wag na. Nabalik naman ikaw naman. Hayaan mo na.
Hindi, kasabwat to eh. Anong hindi? Eh, mamaya makapambiktima pa ng ibang tao yan eh.
Eh, paano mo nakuha yung bag? Hindi naman siya yung mablot eh. Ay! Ay! Ay, ay, dali! Dali! Buhatin mo, dali! Isakay mo, dali! Ay, sakay mo.
Ba, ma'am, sir. Huwag niyo po ako pakulong.
Teka lang. Ano ba nangyayari sa'yo? Kasabwat ka ba ng mga yon?
Eh, sir, wala naman kami masamang intensyon. Kaya nga binalik ko yung bag. Kaso, sir, di ko sila mapigilan eh.
So, ibig sabihin kasama mo nga sila.
Eh, sir, nagagawa lang naman po namin yun kasi para may pangkain kami araw-araw. Tsaka isa pa, sir, pinipigilan ko naman po sila pero ayaw nila. Kasi nga, wala po natanggap sa amin na trabaho kasi batang lansangan lang kami. Tsaka, sir, wala po kami pinag-aralan.
Ah, sige. Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin papakulong.
Pero, kung gusto mo, bigyan ka namin ng trabaho.
Talaga, ma'am?
Oo, pero dapat magtino ka dun, ha?
Opo, ma'am. Eh, talagang matagal ko na pong gusto magbagong buhay kaso talagang wala lang po kami makain kasi.
Meron kaming maliit na restaurant. Nangangailangan kami ng waiter. Okay na ba sa'yo yun? Kaya mo ba?
Okay na okay lang po. Kahit ano pong trabaho tatanggapin ko po.
At total, nasabi mo naman na wala kang pinag-aralan, di ba? Kung gusto mo, habang nas- nagtatrabaho ka sa restaurant namin, pag-aralin ka namin. Para hindi habang buhay, waiter ka lang.
Ah, sige po. Talagang tatanawin ko po na utang na loob to sa inyo, mga ma'am, sir.
Ano ka ba? Mas mabuti na yung may pinagkakaabalahan ka kaysa mabiktima kayo ng mga tao. Alam mo, di ba? Alam mo namang masama yun.
Opo.
Oh. Kaya, huwag mong aksayin yung pagkakataong to. Pagbutihan mo ha.
Opo, talagang pagbubutihan ko po itong pagkakataon na binigay niya.
O siya, alam namin, kaya ka nawala ng malay dahil di ka pa kumakain. May pagkain doon, kumain ka muna.
Sige po.
Tara.
Pasok! Oh, Jeboy, umupo ka.
Sir, good morning po.
Good morning. Tingnan mo nga naman, Jeboy, oh. Dati, eh, nasa lansangan ka lang. Tapos, ngayon, kasama ka na namin dito, magtatrabaho at natupad mo na yung mga pangarap mo.
Oo nga, sir eh. Sir, di ko naman po mararating lahat ng ito kung di dahil sa inyong mag-asawa eh. Kaya sir, maraming salamat po sa inyo ha.
Ano ka ba, Jeboy? Deserve mo naman yan eh. Masipag ka. Tsaka may pangarap ka sa buhay. Kaya mabuti lang na kahit papaano tinupad mo yung pangarap mo.
Oo nga sir, ah sir, may request sana ako eh.
Ano ba yun?
Ah, sir, baka pwedeng meron yung sasakyan mo. Kahit thirty minutes lang, sir.
Teka, parang bistahin mo ata yung jowa ko. May jowa ka na ba?
Hindi, sir, bibisitahin ko lang yung mga dating kasama ko. Papayuhan ko lang sila na sana magbago na sila.
Oo naman, Jeboy. Ito yung sasakyan. Oh. Alam mo, Jeboy, sa makikita nila, sigurado ako matutuwa yun. Kasi isa kang halimbawa na kahit nasa lansangan lang kayo noon, may pag-asa sa buhay, may pag-asa umangat. Ah, ikaw nang bahala sa mga kasama mo.
Sige, sir, maraming salamat ha. Babalik agad ako. Tapos na rin naman yung trabaho ko eh.
O sige, sige na. Bilisan mo ha.
Sige, sir. Salamat po.
Mag-ingat ka.
Diskarte natin. Kami pangkain tayo.
Kaya nga eh, nagugutom na nga rin ako eh. Nung nakaraang biktima natin, eh barya-barya lang naman yung nakuha natin dun eh.
Eh, balik tayo sa dating gawi.
Ano?
Tama yan. Yung sasakyan.
Tara! Punta natin!
Maraming pera. Tara.
Tara! Dating gawi ah. Himatay-himatay ah.
Ah, kuya, kuya.
J- Jeboy?
Jeboy,
Ikaw ba yan?
big time ka na.
Baka pwede mo naman kaming sama sa mga racket mo. Ayan oh, ibang-iba ka na.
Kayo talaga, puro kayo kasamaan pa rin nasa isip nyo eh, no?
Sindikato amo mo, ano?
Panigurado. Eh, hindi naman yayaman ng ganyan yan kung matinong trabaho yung nahanap niya ni.
Eto lang ah. Kung ako kasi sa inyo, ayusin niyo na yung sarili nyo. Kasi, yung mga katulad natin, may pag-asa pa naman makaahon sa buhay yan eh. Saka, di ako pumunta dito para sermonan kayo ah. Pumunta ako dito para itreat kayo. Kumain tayo sa labas. Kasi alam ko naman na kayang-kaya nyo pa talaga magbago. Tsaka, mas masarap kumita ng pera sa magandang paraan. Hindi yung may pera nga kayo pero sama-sama nyo naman nagagamit, di ba? Tara, sakay na kayo. Dito natin pag-usapan kung paano ko naayos sarili ko.
Eh,
Tara!